Hi mga idol, since Domingo subong adlaw sang tigpamalandong, kung kamo nakakadto diri sa ginatawag nga Dinginan Roxas City or diri man sa Agtalin Pilar. Kay subong nga adlaw, may isa man ako nga santos nga nakadtuan diri sa sakop sang Caticlan. Gani, let's go kag updan nyo kami subong adlaw mga idol.
Guys, uh, pupunta kami dito sa Santos Santos. Puntahan namin itong Santos at
Tatry natin na umakyat doon.
daming aso dito mga idol. <laughs> Ito mga idol. Uh.
Kag namangkot kami diri mga idol kung pwede kami makasulod or din kami pwede makaparking. Kay diri kami gintudlo sang tawo nga diri kami maparking nga nagparkingan ta kag magsulod eh. Abangan mga idol.
Idol, papasok na kami.
Papasok na kami sa itaas. Titingnan namin doon.
Yes sir. So pasukin na namin ito mga idol. Dahil uh, gusto namin makita yung sa itaas kung ano talaga kanami doon. Hi, good morning. Pwede makasaka.
Please sign your name.
Um, please sign your name in the book.
Sa wakas mga idol, pinayagan din kami magpunta sa itaas at ngayon puntahan natin at tignan kung ano kagandang dun sa taas.
Sorry mga idol, nagapasaka kami.
Idol.
Kag amo ni kanami, dire pa lang kamo mga idol sa dalom pero nami-nami na.
Sa entrance.
Ari pa lang kamo mga idol, ano mambal mo sa mga lugar nga ni idol?
Nami-nami gid idol, gina-recommend nyo gid nga kadtuan nyo kay damo-damo gid nga view inyo matan-aw kag ma-enjoy gid kamo no.
Yes, so mga idol, abang-abang kung dito na ta sa babaw kay three sixty ko ng view dito. Bye!
Ano na North Spring idol, mahaba-habang lakaran to papuntang uh, Divine Mercy sa taas.
Nami giba na dire nakaka fresh kag makuha gid ang imong mga problema kung ari ka mga idol araw.
Amin.
Nice kaayo. Wow.
Dire pa lang kamo mga idol nagapasaka pero kanami-nami na talaga sa view dito.
So nandito na kami mga idol. Araw. Wow. Krami namin dire sa babaw mga idol. Grabe oh. Wow. Krami namin na dire mga idol, dire na sa Caticlan. Kag sa mga gusto magadto, makita man dire ang windmill sa Caticlan mga idol oh. Ara. Makita mo dire ang ginatawag nga Boracay. Kag manami gid dire mga idol magkadto sa mga gustong mag uh, unwind magkadto dire. Free gid kamo mga idol kay
So, subong ako lang na yung upod ni Galawan idol.
ano mabal mo?
Please support and subscribe Galawan Bert T V.
And also may ara man siya nga channel mga idol.
<laughs> Hindi na.
<laughs> Ara mga idol kanami namin oh, nan.
<laughs> Small vlogger.
Mga idol, amo na yung kanami-nami. Kag actually ari mga idol, oh. Sa mga gustong magkadto, nan. Yes sir. Sa mga gustong magkadto diri mga idol, kadto na mo diri sa um so yun mga idol, um pauli na gid kami kag nami na na mga idol maglagaw mo. Located lang na diri sa Caticlan.
Bye-bye idol.
Yes sir.
Ah, please follow and subscribe idol ah, sa One T V Bert.
Ara. Yes. Kag sa mga gustong magkadto mga idol, no, very recommended gani diri.
May simbahan pa diri sa ubos, luwas ang building nga three sixty sa babaw idol, may simbahan diri nga uh, kuan si dalom.
Yes sir. Tani sang mga nagligad nga mga nasakitan kita, diri kita nagkadto mga idol, no.
<clears throat> Kanami isang picture na idol.
Para nga at least dire, oh.
Oh.
Ayan. So, mga idol, bali thank you sa mga solid support nyo. Kag please follow for more adventure. Kag damo pa kita ka makadtuan kag ipakita sa inyo nga mga nami kag mga amazing nga mga lugar.
Pindutan nyo lang ang button bell.
Yes sir, bye.